Posibleng arestuhin na umano sa mga susunod na buwan ng International Criminal Court ang grupo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Kaugnay pa rin sa umano'y pang-aabuso sa karapatang pantao sa nagdaang giyera kontra droga ng Duterte Administration. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Tala Lopez.
Tapos na umano ang maliligayang araw ng mga Duterte. Ito ay matapos kumpirmahin ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth na posibleng maglabas ng arrest warrant ang International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Trillanes, inaasahang isisilbi ang warrant sa mga susunod na buwan. Si dating Pangulong Duterte ay nahaharap sa mga kasong may kaugnayan sa karapatang pantao sa inilunsad na tinatawag ding madugong kampanya kontra iligal na droga ng kanyang administrasyon. Sa ngayon, patuloy ang pakikipag-ugnayan ng dating senador sa mga kinatawan ng I C C mula nang umusad ang kaso. Ibinunyag pa ni Trillanes na may second batch pa ng mga aarestuhin kung saan damay naman dito si Vice President Sara Duterte. Nilinaw naman ni Trillanes na hindi siya marisol o nagpapakawala lamang ng chismis dahil siya mismo ang kausap ng I C C mula pa noong twenty seventeen. Ako si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.